Sige, sa una nating balita, Peñaranda, Gapan, San Isidro, Cabiao Bypass Road sa Nueva Ecija bukas na sa mga motorista matapos ang 5 taon. Opisyal nang binuksan ang mahigit 22 kilometrong daan sa ika-4 na distrito ng Nueva Ecija, ang bypass roads sa Peñaranda, Gapan, San Isidro, Cabiao bago matapos ang Marso ngayong taong kasalukuyan. Ito ay matapos ang 5 taong konstruksyon ng naturang two-lane road na kinokonekta ang tatlong bayan at isang syudad sa distrito na sinimulan noong Pebrero 27 taong 2019. Agosto naman taong 2018 nang nilagdaan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim pa ng pamumuno ni former Provincial Governor Cherry Umali at may bahay ng kasalukuyang gobernador na ngayon na si Governor Aurelio Umali, kasama ang Development Bank of the Philippines sa Omnibus Loan Agreement na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos upang mapalakas ang kalakalan at mas mapabilis ang biyahe ng mga motorista maging ng mga produkto, lalo na ng mga magsasaka papasok at palabas ng lalawigan. Natigil ng ilang buwan ang konstruksyon ng proyekto nang magpatupad ng lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. At September 2020 nang ipagpatuloy ang konstruksyon nito na ayon sa nooy Construction Division Chief ng Provincial Engineering Office na si Engineer Art Averilla ay malapit nang matapos ang kabuuan ng naturang daan at inaasahang umanong matatapos sa Marso taong 2021.
Tanday.
Sa kasalukuyan naman, nadadaanan na ito ng mga motorista. Ngunit ayon sa tanggapan ni Governor Aurelio Umali sa isang post ng official Facebook page nito, nitong Biyernes, Abril 5, ang ilang parte nito ay pansamantalang nakasara pa dahil sa pag-iistila ng mga ilaw. Mistula naman itong night market sa gabi dahil sa mga sari-saring tindahan ng pagkain at mga produkto. Ilang mga motorista rin ang natuwa nang ito ay magbukas dahil nakakaiwas na sa matinding traffic sa mga main highway at mas nagiging mabilis ang kanilang biyahe. Sa umaga naman, tanaw ang kabuntukan ng Mount Arayat sa naturang daan. Sa wakas, no? <laughs>
Oo. Ilang taon? 5?
5.
Kasi 2018 ginawa. Gaano kahaba?
Hindi, 2018, yung August 2018 nung naglagda. So, ang official na pagsisimula by ayon dun sa research natin, February 2019.
Yung groundbreaking.
So still for mahigit 5 taon.
Yung Oo, oo, oo.
Kasi parang March 26, 22 kilometers.
Gaano siya kahaba yung bypass road? Yung kaya dito sa Guimba, itong bypass road na ginawang bilaran ng palay.
O, teka nga, hindi.
Kasi yan, ang alam ko dyan, 20, kung di ako nagkakamali 2018 din yan eh. 2018 or 2017. Bago mag-eleksyon yun eh.
nagkaroon ng groundbreaking. Ibig sabihin, pagka nagkaroon kasi ng groundbreaking, tapos na rin yung approved budget noon. Kumbaga, na-budgetan na. Pero, ayan, dilaw na dilaw ngayon yung bypass road. Kaya malalaman natin mamaya, <laughs> no? Eh, buti pa dyan.
Meron din, may ilan din.
Oo.
Meron akong nakita mga Cabiao.
Peñaranda, Gapan, San Isidro, mababawasan na yung ano, oo.
2 lane lang yan eh. So,
At least mababawasan na yung traffic dun sa may Gapan na yon.
yes. Ano ba yung lugar na yon? Jose Abad ba yun?
Basta yung kahabaan na yan ng ano, San Isidro, Gapan, San Isidro, 'di ba ano ba 'yan?
Meron kasing crossing din doon, di ba? Cabiao. Peñaranda.
Maharlika Maharlika Road.
Ha? Ano ba yung, meron silang binabanggit na daan dyan na yun ata din yung, doon yata din nangyayari ang congestion para makapunta ka doon sa apat na lugar na yan. Parang Jose Abad,
Sa may
I don't know, hindi ko matandaan kung nagre-review ako ng mga videos eh.
Ang traffic sa may nagsisimula kasi ang traffic Santa Rosa eh. Tapos yung Gapan, heavy traffic doon.
Mm-mm.
Yung meron dong intersection eh na talagang usat pagong yung ano.
Mm-mm.
Kasi yun, either pupunta ka sa mm,
Yun na nga yung main. Main na yun eh. Pag kumaliwa ka doon, yun na yung main ng Gapan, di ba? Andun na yung kanilang munisipyo, etc. Pag kanan mo, dito na yung San Isidro.
mm.
Oo, San Isidro Cabiao, oo, pag kumanan ka.
San Isidro to Cabiao. Oo. Pag dumidiretso-diretso ka pa, eh di Arayat na yon.
Hindi ko naman alam kung saan yung papunta yung Peñaranda.
Peñaranda, doon din yung gano'n, yung pa-left naman yun eh.
Pakaliwa din.
Oo.
Ayun. So anyway, parang 15 minutes na lang ang travel time dyan eh.
May ilaw?
Makukross. Oo, madami. Ayan oh.
Oh, ganda.
Kaya nga para siyang night market daw sa gabi. Para, minsan nga pumunta tayo dyan kasi marami daw mga nagtitinda.
Mm, mm,
O di, pero two lane lang kasi siya eh. So, hindi siya katulad dito sa bypass na anim.
mm.
Six lane. Although dito, I think dito mas magiging convenient din sa mga magsasaka kasi yung tinatawid niya is mga bukid, no?
Mga bukid.
So yung dati daw bumabayad ng mahal sa karyada o sa travel ng kanilang products.
Oo. Kaya lang, ano na yan ah, mamamahal na rin yung lupa dyan.
Ano? Ay, kung ibebenta. Huwag niyo ibenta.
Na, yung Talavera, ito mo yung Talavera Road, nagulat ako nung dumaan tayo.
<laughs> Sakahin niyo. <laughs>
Nung isang araw.
Dami ng ano, no? Napaka ano na.
Grabe. <laughs>
Napaka... Pero alam mo, nung una-una akong dumadaan dyan, wala una base.
Hindi kaya, wala, di ba, ano,
Pero ngayon, halos kalahati meron ng mga constructions at saka mga buildings.
puno na.
Tapos yung mga papasok, meron pang mga resort.
May resort, may storage, oo, malalaking bahay, gasoline,
Oh, iba talagang nadadaan, nagagawa talaga ng direktang daan eh, ano. Mm. Pero sana nga, ang mas nakikinabang dyan ay yung mga farmers natin.
Oo, kasi kung apat na daan yan,
Ayan, pakinabang na ng ano yan ngayon, ng mga negosyante.
Apat na bayan, kung makakapagtayo dyan ng gasoline station, syempre hindi na iikot doon sa ano, doon sa main highway. Tapos kung makakapagpatayo dyan ng mga kainan, I'm sure sunod-sunod na yan. Dito nga sa bypass road natin, hindi pa ako, bakit wala pang ano eh? Wala pang gasoline station dyan eh. Bakit kaya?
Ba't wala pang ilaw?
<laughs> Yun lang. Ito may ilaw.
Hindi nga tapos eh.
Gaano kahaba ba yung ating bypass road?
Kailangan tapusin yun.
Guimba Bypass Road length.
Hanggang ano yan kasi, hanggang Maturanoc yan eh.
Hindi yan.
Lalagpas ka ng Maturanoc. Kaya iikot ka San Roque, tapos Kawayan Bugtong, Maturanoc ang labas.
Oo. Kasi meron ako dito sa Bantog, ay.
Tapos ka na dyan sa Bantog. Lumabas ka na rin ng San Roque.
Oo. San Roque, oo. Pero doon lang ang way, di ba?
Sa may Kawayan Bugtong na yung ano, yung tutuntunin nun hanggang sa Maturanoc.
Papasok. Ayan, 2 years ago. Ito, tinitingnan ko yung bypass road natin dito. Eh, kaya lang wala kasi dito yung kung gaano kahaba eh.
Sige. Ah, mamaya.
Oo.
Oo, may mahaba ngayon, mahabang bilad ng palay.
Mahabang <laughs> bilad ng <laughs> Yung official na opening nitong bypass road na to, bago yon, meron akong nakikitang mga posts na may bilad din ng palay pero hindi, I don't know kung gaano kahaba. Hindi natin na-inspect masyado.
Doon dati.
Oo. Kasi syempre, hindi naman yan agad-agad.
So ngayon, hindi na siya bilaran ng palay.
Hopefully, hindi siya <laughs> gawing bilaran ng mga palay.
Ng mga traders.
Ng mga traders, oo. Kasi two lane lang yan eh. Isang dadaan pag nagkataon. Sabagay, yung ibang mga makikipot ng daan dito, no, na main highway, na bibilaran nga ng palay eh. Ay.
Radyo Natin.